eighteen sixty-three? Wala. So anong tawag sa inyo? Mm, mm, mm. Nga nga. Okay, dito tayo. Matthew sixteen verse eighteen, ito ay naganap ang pag-uusap at conversation na ito sa bayan ng Jerusalem. At merong tatlong major religions. Ano ito? Islam, Catholic, and Judaism. Now, this is um, ang, ang latag ko. Islam has Quran and Islamic calendar. Judaism has Tanakh and Hebrew calendar. Tayong mga Katoliko, may compiled Bible which is the Latin Vulgate and we have Gregorian calendar. Bakit sila tinawag na religion? Because may sarili silang aklat na binuo at meron silang sariling kalendaryo. Ang S D A, meron ba? May sarili kayong kalendaryong binuo? May sarili kayong Bible na compiled? Wala. So, one, two, three, guys! Ah, ah! Nga nga. Okay. Dito tayo from Jerusalem to Philippines. Gawa twenty-three verse eleven. Kinagabihan, nagpakita ang Panginoon kay Pablo at sinabi sa kanya, lakasan mo ang iyong loob, no? Lakasan mo ang iyong loob, nagpatotoo ka tungkol sa akin dito sa Jerusalem. Ganon din ang gagawin mo sa bayan ng Roma. So malinaw sa Gawa twenty-three verse eleven na si Kristo ay nag-utos na ang pananampalataya na nasa Jerusalem, dapat ito ay ilipat sa bayan ng Roma. Dito ngayon tayo, Rome to Spain. Gawa fifteen verse twenty-eight. Kapag nagampanan ko na ito at aking maibigay na sa kanila ang nalikom, magdaraan ako dyan patungong Espanya. So si San Pablo ay dumaan sa Spain. So meaning to say, ang pananampalatayang nasa Roma ay inilipat sa bayan ng Espanya. Yung pananampalataya na sa Jerusalem na inutos ni Kristo na ikaw, Pablo, ilipat ito sa bayan ng Roma. Si Pablo ngayon na ang pananampalataya na inilipat sa bayan ng Roma ay binigay sa bayan ng Espanya. So dito tayo, Espanya sa Pilipinas. Hindi tayo pwedeng mag-Bible alone ngayon. Bakit? Kung aaralin natin ang kasaysayan ng Espanya, ang nag-convert sa kanila into Christianity is Apostle Santiago, Apostle James. Hindi po si San Pablo. Pero si San Pablo ay nakarating sa bayan ng Espanya. Walang mababasa sa Bible na si Santiago ang dahilan kung bakit Kristiyano ang dating paganong bansa na Espanya. Kaya hindi kami Bible alone. Now, kung si San, kung, kung ang Espanya ay napuntahan ni San Pablo, Katoliko, ano yan, Kristiyanong bansa. Saan galing si Ferdinand Magellan? Si Ferdinand Magellan ay isang Portugis na citizen ng Espanya na naghahanap ng spices fifteen twenty-one, March twenty-one.
Nung narating ng, na, ni Ferdinand Magellan ang Pilipinas, bit-bit-bit-bit niya ang pananampalataya na dinala nino ni San Pablo at ni San Santiago. Ang Christianity sa Pilipinas, tayong mga Katoliko, ang ating pananampalataya ay bit-bit-bit-bit ni Ferdinand Magellan. Kaya tayo, mga Katoliko sa Pilipinas, ay apostolado. Dito tayo, S D A sa Jerusalem. Gumamit ako ng w w w dot advocate dot travel dot com. Ang sabi rito, the International Seventh-day Adventist Church in Jerusalem was established in Jerusalem in nineteen sixty-two. nineteen sixty-two lang kayo nagkaroon ng church sa Jerusalem, which is hindi pa kayo kinikilala ng Jerusalem. So meaning to say, lalabas ang Matthew sixteen verse eighteen, nineteen sixty-two, nagsimula? That's wrong. Gagamit ulit tayo. Ang Seventh-day Adventist ay walang sariling Bible. Ang sabi rito, Seventh-day Adventist Encyclopedia Arkansas, the Seventh-day Adventist Church or S D A is a Protestant denomination. Hindi kayo religion. Hindi kahit kailan naging religion ang Protestant. Tuloy. Protestant denomination characterized by its observance of the biblical Sabbath, which is Saturday, it emphasis on the imminent second coming of Jesus Christ and its fundamental creed. The Bible and the Bible alone, officially founded in eighteen sixty-three by Joseph Bates, James White, Ellen G. White. So paanong naging eighteen sixty-three? Ang Matthew sixteen verse eighteen. Pag sinabing Protestant, Protestantism, Christian Religious Movement, movement, samahan. Ang binuo ni Martin Luther na ama ng Protestante ay hindi religion. Isang samahan, isang movement, isang institution, isang organisasyon, but it's not a church. Why S D A call yourselves as Seventh-day Adventist Church? You are a movement because you are a Protestant. And the, re- the religion is not a Protestant. The Protestant is not a religion, it is a movement. How can you call yourselves as a religion if you are a movement? Your father is Martin Luther. You are not inside the Christianity because the true Christianity and the true Christian church is the Roman Catholic Apostolic Church. Yun po, Kuya Rasha, ang presentations ko ngayon.